Ah, Boss F L M, naranasan niyo na po ba mabully ever in your life? Like school, work, or inside the family? Mabully? Um, hindi pa po. Ako yung bully. Uh, papipiliin ka, maging hayop ka, at ba't maging, ba't maging unggoy? Napili mo. Ay, paano mo naman ho nasabi yan? Oo. Oh, duwag ka daw, sabi ni Makagatas. Ah? Kailan? Sabi niya, Boss F L M, pa-shoutout po kay Idol Makagatas. Panya po ako ng sobra. Shout out! Ba? At tibay ah. Fans ka niya? Eh bakit ka sa akin nagpalipad? <laughs> Bakit hindi ka doon sa live niya nagpunta? Ah, eto pa. Ang mas mahalaga, Boss F L M, wala ka pong ginawang tama. Ay, ang galing mo po. Opo. Sabi ni Mark, sayang nung last election, idol. Paano kaya kung nanalo ka? Paldo sana. <laughs>